What's up mga amigo? Good morning! So nandito tayo ulit sa rooftop namin. Dahil tayo ay magpapalipad ng drone. Kasi medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakakapagpalipad ng drone. So baka mamaya mag-stock up, masira. So paliparin natin ngayon mga amigo itong drone natin si Tutubi. So
Take off. Home point updated.
ito mga amigo, ito si Tutubi ay ngayon ay paliliparin natin siya. Kasi medyo matagal-tagal ko rin siyang hindi nagamit. Nasa taguan lang. Siguro more or less 2 months kasi hindi naman kami nakapagbiyahe ng mga ilang araw o ng mga ilang buwan na yon. Kaya i-break in ko ngayon itong si Tutubi. Ayan, sinusubukan ko siya i-maneuver sa loob ng bubong na ito. Paliparin natin siya ng medyo mataas naman sa susubukan ko yan.
Take off. Home point updated.
So mga amigo, itong si Tutubi hindi natin mapalipad ng malayo at mataas dito sa area namin kasi lately parang nagkaroon ng mga interference dito ng signal. Dahil parang yung cell site, tapos dito sa mga kapitbahay natin may mga antena ng mga radyo. Kaya kanina nung medyo itinaas ko, nilayo ko, may lumabas na interference sa signal. Kaya hindi ko siya mapalayo kasi pag medyo nalayo, parang nag-ano siya, nagbabuffering, nawawala yung control. Pero yung signal naman niya, okay naman. Kaya limited lang yung ating pagpapalipad ngayon dito.
Landing.